Yung pagpapel ng Amerika, nagpapatagal daw ng girian sa pagitan ng China at ng Pilipinas dyan sa may West Philippine Sea. Sabi yan ng isa sa mga senador ng Parabelo Live. Magandang umaga.
Magandang umaga rin sa iyo, Mike, dahil di umano sa paulit-ulit na paghingi ng Malacanang ng tulong sa Amerika kaya hindi natatapos ang girian ng Pilipinas at ng China ukol sa West Philippine Sea. Ayon kay Senator Bongbong Marcos, noon pa sinasabi ng China na ang Pilipinas lamang ang gusto nitong harapin sa mga negosasyon ukol sa West Philippine Sea o sa tinatawag ding Spratlys. Pero nakadidismaya niya na ipinipilit ng pamahalaan ang multilateral approach o pagdadamay ng iba pang mga bansa sa problema at ipinapasok sa eksena ang mga Amerikano. Partikular na tinukoy ni Marcos ang inihayag na plano ng palasyo na hihilingin sa Amerika na magpalipad ng spy planes nito sa West Philippine Sea kung saan nakaporma di umano ang mga government vessels ng China. Ilang beses ding sinabi ng palasyo na may hinihintay ang bansa ng mga sasakyan at kagamitang pandigma mula sa Estados Unidos. Di ni Marcos hindi dapat sandigan ang di umano ay itutulong ng Amerika dahil ang tiyak na itutulak lamang nito ay sariling interest at hindi ang kapakanan ng Pilipinas. Pinagsabihan din ng senador ang Department of Foreign Affairs na umayos sa pagtugon sa mga isyu ukol sa West Philippine Sea at patuloy na makipag-usap sa China nang hindi na pinapapapel pa ang Amerika. Mula nung uminit ang girian ng Pilipinas at China ukol sa West Philippine Sea na nag-umpisa sa pagporma ng Chinese vessel sa Scarborough Shoal, ilang ulit na pumasyal sa bansa ang mga warship at submarine ng Amerika at nagdaos pa ng mga military exercises. Maraming beses na sinabi ng Palasyo at ng D F A na matalik na kaibigan ng Amerika at maaaring hingan ng suporta ng treaty nito sa Pilipinas. Ang inyong kapuso, Nimfa Ravelo, nagulat sa Super Balita sa Umaga, Nationwide.